Good morning! So welcome back again to my channel. So today guys, is gagawa tayo ng isda. Magagawa tayo ng paksiw na lapu-lapu. So ito na yung ating mga ingredients dito na ilalagay. Siyempre, hindi mawawala yung ating sibuyas at saka talong. Lagyan natin siya ng talong. Okay, so ayan na. Nandito na yung ating isda. Malinis na yan. So, lagyan natin siya ng sibuyas, kamatis. So, lagyan natin yan, ganyan. Okay. Din yung ating talong, hindi mawawala yung talong natin. So, ganyan. Lagyan natin sa ilalim, sa baba, or dito, pwede din, kahit saan na gusto mo. Iwain natin ito. So, ayan. Okay. So, ganyan lang. Tapos, mag, may dinikdik na ako dito, paminta na buo. Gusto ko yung buo. Uh, durog lang. Konti. Tapos, lagyan natin siya ng siling haba. Siyempre, pampalasa at pampasarap yan. And then, hindi mawawala yung ating, so, isang ano talaga, isang malaki. Ano, kasi gusto ko yung paksiw na marami um, luya. Masarap yung luya. Ayan. Tapos, dikdikin lang natin tong ating ano. So, yung ganun-ganun lang. Oh, oh. Nahulog ba? So, nagtatapon-tapon na yung kain. <laughs> Okay, so ganyan lang siya. Konting dikdik. Tapos, tanggalin natin yung balat kasi hindi natin isali yun. So, ganyan. So, sipag tayo. Okay. So, ayan na. Lagay natin ito.
So, ayan guys. Lalagyan na natin siya ng ating toyo or patis. Gamit ko dito yung aking favorite na brand, Silver Swan. So, feeling ko nasa Pinas lang ako. Tapos, lagyan natin siya ng, of course, maraming vinegar. Buhos-buhos lang tayo dyan. Tapos, one, ano, um, one fourth cup na tubig. Then, lagyan natin siya ng asin. Siyempre, di mawala yung asin. Sea salt yung aking gamit dito. Yan, ito siya maganda siya gamitin. Organic. Plus, lagyan natin ng bitsin. And then, oil. Kailangan lagyan natin siya ng oil para lalong sumarap. Mga almost two tablespoon. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng tubig. one fourth cup. Siguro naman, kaya natin. Ayan. So, ayan na. So, ito na yung ating paksiw na ano, lapu-lapu. So, takpan natin siya para isasalang na natin siya sa apoy. So, ayan guys, na yung paksiw natin. So, lagay na natin siya dito sa ating oven. Ayan, naka-under na siya. Dandahan lang yung apoy. Iluluto natin siya ng mga thirty minutes. Thank you for watching. See you again mamaya. Paksiw. Kain na tayo. Ito yung panga ng lapu-lapu. Ayan siya. Lagyan natin ng sabaw ang ating kanin. Tapos yung talong. So, kain tayo guys.